Yan mga idol, ang laki oh. Ayan. Huli na, patingin mo. Ay, laki ng sipit oh. Yan, nahuli na naman ni Canter Aaron. Ang babaw naman talaga ng mga hipon dito mga idol. Yan oh. Ay, ito pa isa oh.
Ha?
Ayun pa oh. Dandahan lang. Huli. Ayan, patingin mo, patingin mo. Yan, huli na naman. Sige, lagay mo na.
May mga pundan.
Yan guys, so papunta na naman po tayo. Ito na po yung muling pagsabak natin sa night hunting mga idol. So sa maliit na sapa po tayo. Kasama natin si Aaron. Yan, ang batang kumakapa ng hipon. Try po uli kami maghuli ng hipon dito sa sapa. Yan, nandito na po kami. Medyo napakaliit na po ng tubig. Matagal-tagal na rin po tayong hindi nakapaghuli. Kaya susubukan po natin kung meron po baga ulit na hipon dito. Ayan oh, meron dun oh. Yan mga idol, hipon. Yun, nandun na. Pumasok sa butas. Sana mahuli. Nawala.
Ayun din eh.
Ha?
Ay, din na.
Ayun, huli.
Din iba pala.
Iba yan? Huli.
Wala.
Huli.
Ito po.
Maliit.
Ah, nasipit lang pala yun.
Maliit. Ayun, ang kunin mo. Ayun, maliit oh.
Ganun to.
Ito, pwede na. Ay, nawala pa.
Loko yan. Parehas tayo ah. Ano parehas? Liit ka na.
Yan, hanap uli kami. Oh. Tatago ko pa dyan, ha?
Huli ka boy.
Huli ka, balbon.
Huli.
Sipit na lang.
Yo.
Nawala. Nandito. Kala ko wala na. Ayun oh, pwede na. Malaki na. Yan, meron dito. Yan. Ang liit ng tubig pero may hipon oh. Meron. Oh, may huli naman tayo mga idol. So, nakahuli naman po tayo. Oh.
Kaya, hindi ko.
Meron doon?
Oo, laki.
Nasaan?
Pasok ko.
Yan mga idol, may hipon ditong pumasok. Medyo malaki na. Yan, sa ilalim ng bato. Buklatin natin. Ayun oh. Ayun mga idol oh. Malaki na.
Hindi na
Hulihan na yan, huliha. Meron din doon sa taas mga idol. Ito yung hulihin ko na, malaki. Yan.
Huli ba din?
Huli. Patingin daw. Ayan oh, nakahuli si Aaron doon oh. Pero ito yung malaki.
Ah, luka. Mas ako ah.
Yan, nakahuli naman tayo. Nakahuli din si Aaron. Ah, tay.
Ah, sorry. Huwag ya.
Laki ng sipit oh.
Maliit ang katawan.
Liit lang ang katawan. Ay! Nakawala pa. Yan mga idol, hipon pa rin to mga idol. Yan, pwede na. Ah.
Hipon yun oh.
Meron pa.
Ay, ito.
Kapa, kapa. Huli na, ikaw na. Yan.
Ano yan? Ikaw na pala.
Huli na yan. Babo ng tayo niyan.
Tama ka, huli na oh.
Ayan, patingin.
Pwede na.
Ito daw. Ah, huwag ilagay sa ilaw mo. Yes, yan. Sige na, lagyan na.
Ibaw.
Nahuli si Aaron na naman.
Bye pa
May malaki rito. Yun. Huli.
Pinalangin ko pa. Ano pa ba?
Huli mga idol. Malaki.
Pinalangin ko pa po.
Yan mga idol, oh, malaki na oh. Ah, hulihin mo na. Ah, nakawala pa. Buti na lang.
Kahit makawala ka pa.
O na re. Yan, nakahuli din tayo. Yan ka. Katang mga idol. Yan, malaking katang to. Yan mga idol, malaking katang. Nahuli mo na yan, yan oh, sa gilid oh. Huli na. Yan. Nahuli mo? Pakita patingin. Yan, ang malaki nahuli niya ay. Nakawala pa. Ito pa oh. Para pa katang laki.
Ang laki. Kush.
Ang kasupitin ka.
Eh, meron pa rin.
Meron pa dito ah. Hulihin mo. Ay, mamaya na yun, mamaya na yun. Meron pa doon sa taas.
Lulupitan.
Yeah. Yun oh. Huli na.
Ayan.
Nahuli. Ito na.
Ay, isa pa mo.
Ibari.
Isa pa
Meron pa dyan, iba pare.
Laki.
Yun, yung laki. Yan, patingin, ang laki. <laughs> Grabe, ang dami mga idol na hipon talaga. Ang laki oh.
Dinakma ko pa talaga eh.
Patingin.
Kakalis pa talaga.
Oh, nari pa isa.
Kakalis pa talaga.
Ang laki ano. Meron pa dito.
Yun na yun?
Ah, sige, silbi na.
Kakalis pa talaga eh.
Oh, pakita, pakita na.
Ako pa <laughs>
Ang laki ano. Meron pa dyan sa taas. Ayun pa oh.
Dinakma ko ay.
Ito mga idol oh. Hipon na naman to mga idol.
Hindi pa yung sipon.
Tayo. Ah.
Ang laki. Sabi lang, laki ipon dun. Ano? Ha!
Yan oh.
Huli ka, bubo.
May tangay ng ano na niyog. Huli ka.
Ano katangay?
Ah. Ah. Missy.
<laughs>
Ito idol, anong tawag sa inyo itong ganitong katang? Yan. Nakikita namin ito sa mga ilog. Ayan, ang malaki.
Kaka. Ipon ko.
Kapa na. Malaki? Babaw niya. Ah, malaki oh. Lagyan na. Dadi ni.
Yan, laki.
Oh, naroon pa isa.
Ah, huli tayo sa libo. Saan kita madaan? Sa butas o hindi?
Ikaw, sa butas. Ayan oh. Huli, ayan, oh, yun, oh, yun, oh, yun. Huli, ah. Huli, ay.
Sumuto.
Ito mga idol, hipon pa rin to. Malaki to. Oh, ah, malaki nga oh. Oh, laki ng sipit oh.
Dayam.
Atay.
Dayam.
Lagyan na dyan.
Ah.
Kapit eh. Yan, doon.
Eh. Laki pa rin, itiman.
Laki pa rin. Ay, ito pa oh.
Bigat. Laki suso. Suso.
Ano banagan? Patingin to.
Oo.
Ayan oh. Masarap yan.
Yan, suso.
Malaki.
Galing dun ay.
Dala din eh.
Galing dun ay.
Ang laki nga. Yan, nakahuli naman po si Aaron.
Galing dito siya.
Tingin daw. Yan, okay na. Malaki na oh. Good size.
Eh, pati ko. Kanino ko.
Huli. Yan, huli na naman. Sige. Yan mga idol. So, siya na muna yung ating pinaghuhuli na lang.
Ayun. Ano to?
Mababaw naman kasi yung tubig.
Ano to?
Tara na.
Ingay! Lipit lang pala.
Yan. Huli. Dampot mo na. Naya, sa'yo.
Ba't wala? Narisaw. Ayun, ayan, yung isa oh. Ito huli ng mga idol. Ayun oh. Sa may paa mo. Yan. Pakita mo. Panari pa oh, dalawa, magkasawa oh.
Ayo.
Yan mga idol, huli. Kunin mo na rin. Oh. Yan, bali dalawa mga idol.
Ay. Ay. Ito na sipit.
Sige, silid mo na.
Patay.
Yan mga idol, nakahuli na naman siya. Malaki, patingin daw. Yan, malaki. Ito pa yung isa, oh, huli ko. Ay! Nakawala pa.
Ang tawag.
Yan, nawala.
Yellow siya.
Silid mo. Yan mga idol, ang laki oh. Ayan. Huli na, patingin mo. Ay, laki ng sipit oh. Yan, nahuli na naman ni Canter Aaron. Ang babaw naman talaga ng mga hipon dito mga idol. Yan oh. Ay, ito pa isa oh.
Ha?
Ayun pa oh. Dandahan lang. Huli. Yan, patingin mo, patingin mo. Yan, huli na naman. Sige, lagay mo na. Tara na. Yan mga idol, so pauwi na kami. Yan, papakita na lang namin ulit yung nahuli namin pagdating. So, salamat sa biyaya. Bali, isang oras lang tayo na naghuli.
Apa?
Pero okay na. Dahil may trabaho pa tayo bukas. Tama na, okay na. Nakakuha na po tayo ng ano, pang ulam. Yan, kasama natin si Aaron. Napupuyat pati si Aaron. Yan. Yan, ito lang yung sapa. Oh, napakaliit. Yan, abang-abang lang po. <clears throat> Yan mga idol, oh. Mga buhay na naman po yung ating mga huli. Yan, huli natin kagabi. Yan, okay na to. Pare po yung mga katang, oh. Yung mga reject sa pambenta, mga idol. Niluto natin at pang-ulam na lang. Yan. Ayos ba mga idol, oh. Yung ating mga katang na nahuli kagabi, so yan. Malalaki din po. Yan.
Yan yung mga pinili natin. Para naman po yung mga pambenta. Oh. Yan, pambenta. Ito mga idol. Oh.